ng pelikulang ipinalalabas sa sinehan na hindi kumita, nagna-number one sa Netflix.
Ah, so meaning,
Meaning, wala.
hindi talaga sila nanonood sa sinehan. Mas ginugusto nila sa streaming app.
Eh kasi, kasi ganito yan, dadayuhin mo pa ang sinihan, di ba?
Mm-mm. Eh bakit dati naman dinadayo?
Magbabayad ka ng isang,
Uy, paano ng picture ni Ate V? Wala silang pakialam. <laughs> Ah.
halika na, dadayo ka pa sa sinihan, di ba gagastos ka pa ng gas, kung may sasakyan ka, pamasahe, o, di ba, magji-jeep, or kaya magbabas, or kaya mag, mag-aarkila ng sasakyan, di ba, ng kotse, or mag-aangkas.
Hmm. Oo.
Yung Ng sinihan.
Kasi manunood ka nga.
Tapos ibang uniform nila doon sa uniform sa baba.
Pero ano lang yan, nakausap ko na si Ces, si Cecil, si, si Claire, nanood siya dyan. Yung mga sinaserve lang naman doon, yung mga halimbawa kung anong steak, yung burger or whatever, habang nanonood ka ng sine, tinanong ko magkano, sabi niya nine hundred ninety-nine or one thousand. Sabi ko, pwede na.
Mahal.
Pero snack lang yun, hindi yung totoong pag pumunta ka sa Wolfgang sa baba, order ka talaga ng mamahaling steak
Mahal. Ayoko naman ng nine hundred ninety-nine na ano.
na nanonood ng sine plus, kasama na yung pagkain at kasama na yung sine.
Hindi na, bibili ako ng Burger King.
Pwede na yun, ano ka ba? Magkano ba ang sinehan? four hundred.
Oh.
O, bibili ka ng, ng
Dagdagan mo lang, buffet na yon. Oh.
o di wag ka naman manood ng sine. <laughs> Sinabi ba? Pero yun nga, gano'n.
Oo, sana mag magyaya sa atin sa Wolfgang.
Grabe panawa, grabe panawagan. <laughs>
Hindi talaga. Kasi favorite namin ni Don Don mga steak, seafoods, ako seafoods, tapos mga, basta mga Japanese, yung Korean okay lang.
Oo. Kaya,
Tapos, basta lahat ng pagkain, maliban sa,
ako talaga, inuuna ko talaga, alam ni Rhea, pinupuntahan ko agad yung steak. Doon agad ako.
mm-mm.
Kaya okay lang.
Ah, ayaw ni Don Don ng lechon belly.
And, Diyos ko, pwede naman akong tumikim nun anytime.
Oo, pe, oo.
<laughs> Diba?
Tsaka pag nakakita po siya ng ulo ng lechon.
Naawa ako.
<laughs>
<laughs> Namiyak talaga.
Gumagano talaga si Don. O bakit eh? Wala. May naalala ko sabi, eh, yung, nakita mo yung ulo ng lechon. <laughs>
Parang may, may mas mataba pa sa akin dito. Marami, no?
Ay, oo, marami. Di ba meron nga tayong B one B two? <laughs> Asa na si Kirby at saka si ano? Ano yun, si Joshua ba yun? Sino ba yun?
Ayan.
Si J, oh, yun.
Oh, well, eto na.
Anyway. Miss Chinatown Global twenty twenty-five, may chika tungkol kina Pia Wurtzbach, Catriona Gray.
Hindi, tsaka pagsunurin ko na, sige, kasi video ito eh. Pero na-interview ko to si ano.
Mm-mm. Magbigay ka muna ng parang insight.
Um, meron palang ganung contest, second year pa lang, yung Miss Global, ah, Miss, Miss Chinatown Global.
Mm-mm.
So, ano pala siya, no? Parang two years pa lang siya. Dati kasi, para, dito rin daw yung, yung Miss China, ah, Mister and Miss Chinatown, dati rin sumali dyan sila David Licauco.
Mm-mm.
Pero ngayon, nagkaroon na sila ng Miss, Mister and Miss Chinatown Global. Dati Mister Chinatown parang dito lang sa Pilipinas.
Parang hiwa-hiwalay hiwalay yan dati, Mister Ay, hindi. Magkasama na ba dati?
Mister and Miss Chinatown.
Mister and Miss uh, Chinatown.
Oo, di ba? Ngayon, meron ng meron ng global, pero meron ka meron pero meron ka pa ring ano.
Ginawa ng global. Ay, iba pa yan.
Kumbaga, ang mga kalaban mo dito ay yung mga Mister Chinatown ng Malaysia, ng Hong Kong, at kung anik-anik.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang nanalo sa atin dito, twenty twenty-five, Miss Chinatown Philippines.
Pero sa lalaki, ang nata-, ang nanalo, Mister Chinatown, Malaysia. Yung gano'n.
Hmm.
Oh, well.
Alam ko, di ba sumali din noon yung, yung jowa ni Robi Domingo? Tama ba ako?
Ah, si Robbie ba? Ay, yung jowa ba niya? Hindi ko masyadong alam.
Meron, meron, meron isa, meron si Robbie, oh, jowa yata ni Robbie, basta may gano'n na sumali ng Miss Chinatown.
Oo. Ang alam ko, yung iba sumasali sa Miss Earth, yung iba doon. Pero ito nga, plano niyang sumali din ng Miss Universe Philippines. So, maganda naman siya, taga Malolos, Bulacan.
Hmm.
Panoorin niyo na lang mamaya. So, ayan, next topic, dating sexy actor umamin sa nakaraan sa isang movie reporter at mga co-stars. I'm sure kilala mo to. Ikaw ba meron ka experience sa sexy star? Na, of course, lalaki, male sexy star.
Wala.
At talaga, never ka nakipag-chikan sa phone.
Wala.
Hmm.
Ah, uh, di ba nga sa That's Entertainment, wala nga ako natikman dyan.
<laughs> Matikiman agad. Ito naman telepono lang, usap lang sila ng movie reporter.
Eh,
Tapos, ah, umabot daw sa, uh, nung time na yon, uso pang Friendster, umabot daw sa eight kyaw.
hindi tikiman na harutan.
eight thousand ang deal.
Hmm.
So, nagbayad ka na ba ever ng eight thousand?
Hindi. May usapan nga kami ni Jay Manalo. Meron kaming running joke ni Jay Manalo kasi bet na bet ko si Jay.
Ah, oo, oo.
Sabi ko, pag nagkaroon ako ng isang milyon, go.
Ang sabi niya?
Go. Oh, sige, go, sabi ni Jay Manalo.
Hindi niya sinabi, kahit twenty lang okay na, walang gano'n.
Kaya, tapos kapag uh, nakikita ka mo, nasa, oh, nasa ni one million?
Alright.
M M wala eh. <laughs>
<laughs> Ah, alam ko si Ogie Alcasid ang kinontrata mo noon.
Ogie Alcasid, wala.
Oo, nung bago-bago, nung bago-bago siya, sinabi mo na bago siya mag-asawa.
Wala.
Ang dami-dami mong gino-joke na artista kasi.
Wala.
Kahit kasi Niño Muhlach, di ba?
Wala.
Gino-joke mo.
Para, para narinig ko yun sa'yo.
<laughs> Di ba gino-joke mo rin si Nino?
Ikaw, si Nino?
Si Ogie Alcasid ang natatandaan ko nun talaga.
Hindi. Ang, ang, ang alam, ang alam ko talaga, ang alam ko talaga na tawa kami ng tawa, tawa ng tawa sa akin si Jay Manalo hanggang ngayon.
Nag-i-interview tayo kay Ogie Alcasid.
Kapag ka naalala namin, yung one million.
Oo. So, kung may one million ka ngayon, halimbawa, naka one million ka, nag-go ka pa rin kay Jay?
Magta-travel na ako na. <laughs> Kakain, ganon, di ba?
Oh, nakita niyo si Rhea, nag-o-offer ng one M. Kung marireach.
Noon. Kung may one, kung may one million, di ba?
<laughs> Oo. Tapos, after nung nangyari,
Ano nangyari? Wala naman nangyari.
halimbawa lang, nag- nag-give love mo na yung one M, tas okay na, kinabukasan, shoot tayo gutom.
Oo. Basta si- sigura, sigurado meron pa akong panibagong one million.
<laughs>
Ano ang lulusayin ko lang para sa lalaki? Ano to? Tapos, the next day, di ba tulala na ako?
Oo. <laughs> Nakita natin si Rey Pumaloy, naglalakad-lakad.
Ganon. Sa isang, para, para ka nagkasino, di ba? Parang tumaya ka ng isang ganito, tapos nalot-lot ka, di ba? Nga nga. Huwag ganon.
Well,
Siyempre, hindi mo na, hindi mo naman kinita yan ng ganyan-ganyan lang.
ayan na, wrap up na po. Basta panoorin nyo na lang yung mga video na yan. At least meron kayong ibang napapanood din. Kasi may mga nagsasabi kasi nakasawa na rin daw ang pagmumukha.
Mo?
Yes po.
Ano yung sa, ah, ano, ano, ano yung isang pageant?
Yes po. Um, Miss Universe,
Miss Universe.
Miss Universe Philippines and ah, okay.
Philippines, either of the two. Yeah.
For next year na yon.
Um, right after school po.
Kailan ka mag-graduate?
Next year po.
Ano, so twenty twenty-six,
Ah.
May- Maybe twenty twenty-six or twenty twenty-seven, either of the two.
either of the two. Ah, okay. And how old are you?
Um, twenty-one.
Oh, pwede pa, ang lalaki pa ng chance.
Oo, yung iba nga mga twenty-six, twenty-seven na.
But of course, yung question ko, may opportunity rin kanina na, na mag-join sa, sa showbiz.
Yes po. I'll, I'll still gladly, yes po.
Oh, kasi look at you, pang artista rin naman talaga. Yeah. So far, wala pa naman mga offer or...
Um, wala pa po. And also, focus po talaga kasi muna ako sa school. I wanna finish po muna my degree.
Ah.
Nursing po kasi.
Mm.
So, it's a bit hard.
Sa?
Sa um, F E U.
Ah, okay.
Hmm.
Pero meron ka na talagang passion for showbiz uh, even before?
For showbiz, not that much. Pero I um I discovered po kasi pageantry. And then I also did Miss Aura Philippines din po. And then competed internationally for Miss Aura.
Ah. Mm, so, hindi naman sobrang pageant veteran. Mga naka, nakailang pageant ka na?
Opo. Um, yung mga ano lang po, sa barangay, ganyan, municipal, provincial, and then yung Miss Aura pa lang po yung first ever na national pageant ko po na nasalihan.
Mga, okay. Pero itong pageant na to, ilan ang, na, ilan ang nakalaban mo?
Um, ten lang po kaming girls and then ten boys.
Ah, okay.
So, little, maliit lang po yung ano.
So, Chinoy from different parts of the, like, mm So, ikaw from the Philippines yung ano mo.
Yes po, different parts of the world. Yes.
So, how does it feel na ikaw yung nanalo?
Um, syempre po ano, sobrang,
Over yung mga from Hong Kong and Australia.
opo, sobrang um, honored and privileged kasi I really didn't expect it po. Kasi out of all, even we're, if we're just ten, pero grabe po talaga yung caliber ng candidates.
Mm, oo naman. Sobrang tight yung competition.
Yes, um, sobrang well-spoken, ang gaganda. So, syempre, um, ako medyo overwhelmed kasi kakabalik ko lang din po sa pageantry.
Ah,
And so, super grateful po talaga na ako yung um, na-crown na Miss Chinatown.
Kailan ginanap yung global?
Um, January twenty-one po, nung January.
O, ano yung municipality mo na sinasalihan mo, sabi mo?
Um, nag Binibining Malolos and then Binibining Bulacan po ako.
Ah, Bulakeña ka.
Doon ko, yes po, Bulakeña po.
Ano anong characteristics ng isang Bulakeña mo pagmamalaki mo sa'yo?
Um, pagiging Bulakeña ko po is syempre yung pagiging welcoming natin.
Oh.
Dahil yun po talaga yung sa Bulacan eh. Um, everywhere you go, you will feel really welcome po talaga.
So, sino mga beauty queens na ina-admire or
oo nga. Yung mga nilook up to mo na.
Um, there's actually a lot. Syempre, hindi natin matatanggi, Pia Wurtzbach, Catriona Gray, since I really see them come prepared po talaga dun sa um, pageant nila na sinalihan, yung Miss Universe nga po.
Okay.
That's why they were also crowned.
Binoto mo ba si Gob Daniel sa Vice Gov, ano, Alex? <laughs> Sinuportahan ka ba nila?
Um, sinuportahan po nila ako.
Dito sa pageant.
Actually, um, yes po, um, they were actually, they recognized me po a while ago lang,
Nung manalo ka?
Hmm.
maybe a week ago, nag, um, courtesy call
Ah.
Courtesy call.
po kami with Gov Daniel and Vice.
Oo.
Alex.
Ex-Governor Alex, yeah.
O yun nga, puro artista ang mga leaders sa
Oo. Mga
Opo, nga po
inyo.
kababayan mo.
eh.
Ah. Pero ito, itong pageant na to, ano din to? Parang pageant, katulad ng ibang pageant, like may swimsuit din.
Um, actually, wala po.
Ayun nga eh, so,
Ang pageant po namin, it only consisted of yung qipao po namin, yung national costume ng mga ng China, China yung may ganon, Chinese collar, ayan.
oo. Ah, okay, oo.
Tapos may uh, cheongsam
Cheongsam ba yun?
Hindi, sa ano yan eh.
or qipao po.
Ah, Achipawan ah.
Same lang naman siya, oo. Tapos, meron din po yung long gown competition, ayan.
Ayun lang. So, the, and uh, question and answer.
Tapos may mga interviews, ayan.
Ah,
Bongga yung prices.
Opo, bongga.
Oo, di ba? <laughs> Parang life-changing.
<laughs> Siguro, I can say na ito po yung organization na I re- I've been really treated well and na-feel ko po talaga yung pagkapanalo ko.
Oo.
mm.
Hindi ka pinag-online selling.
Ay, hindi po. <laughs>
Sa iba. Pag Chinoy, ano yung, ang mother mo and father mo ang
Ang father ko po yung Chinese, may blood po siya ng Chinese, and then mother ko po is Filipina.
Chinese? Okay. Filipina. Hindi naman beauty queen ang, ang mother mo.
Hindi po.
Or, ah, okay. Sige.
<laughs>
So given the chance na halimbawa sa Binibining Pilipinas or Miss Universe, ano yung magiging advocacy mo that you want to promote in your
Um, siguro I'll, I'm going to stick with my advocacy, yung Go For Your Passion project ko po, wherein I do encourage the youth to do more, um, even the smallest things. Kasi I myself po, um, if may konting ipon ako, ganyan, I do go to my favorite island sa Malolos, sa Bulacan, yung Pamarawan, and then um, tinitreat ko po yung mga bata doon, namimigay ako. Simple things like that.
Hmm.
And then yung mga sa
So nakikita mo pa ngayon yon kung sino yon.
Basta, basta na lang.
Paano pag napanood kaya niya yung play?
Oo, pas sabihin niya, parang dapat ano,
Ano kaya mararamdaman niya?
O, di maganda.
parang dapat may share ako dun.
<laughs> Oh, o, di
Mukhang story ako rin yun.
Parang, parang Don-Don yun na.
maganda, di ba?
Ha?
Mm.
<laughs> Parang Don-Don yun.
Yun na. Kasi yun ang maganda dyan eh.
Sana hindi mo binabanggit yung name ko dito, di ba?
Kumbaga, hindi, ito pa, maraming makaka-relate.
Oo, na,
Marami talaga. Mga reporter, showbiz reporter, maraming
Hmm.
asa may ganong kwento.
makaka-relate. Yes. Kasi yung color niya,
Eh, nung time naman namin, parang yung artist, mga sexy actor ang nangaakit eh.
pwede, no?
Noon, parang, parang feeling kong dumi-dumi ko nung araw pag inaakit ka, <laughs> pag inaakit kami, pag pinaparinggan kami ng kung ano-ano, di ba?
Pwede naman yan. So, case-to-case basis naman yan. Ah, so fifty-fifty yan.
Oo.
So, nagka, kasi mapa, matyaga akong mag-entertain ng mga callers that time.
Oo.
Panahon ng Friendster.
Ah, Friendster.
Ah, panahon pa ng Friendster yan. Di ba sa, yun nga yung story. Kasi, di ba sa Friendster may who's viewed me? Naalala niyo yun?
Ah, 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 ah.
Yung nabu-view ka pero hindi mo, hindi nila,
Pero saglit lang ang Friendster, ah. Walang masyado.
mata- nagtagal din bago na, bago pumalit
Tagal din.
Ako parang wala.
ang Facebook.
Facebook.
Saglit lang ako eh.
Ako hindi ako nag-Friendster eh.
Kaya nga saglit lang ako nagkaroon.
Ah, oo. Ayun. Anyway, yung story nito, yung panahon to ng Friendster na pumapasok na yung Facebook. Uso rin yung mga Y M, yung Yahoo Messenger.
Oo. Oo. Pero ikaw wala kang pinagsisihan sa ginawa mo noon.
Wala. Anong pagsisisihan ko?
Ah, talaga? Hindi na pagpapasexy or walang ganon.
Ah, wala. Siyempre, ewan ko.
Proud ka na ginawa mo, pinagdaanan mo yon.
Hindi, ganito ha.
Ha?
Ayokong, Ayokong nagmamatalino sa iba, pero ganito. Nagtataka ako dun sa mga sexy actors na parang nagsisisi-sisi. Ano yung pagsisisihan? Diba? Ano yun? Hindi naman ginawa mo, diba?
Ah.
So, sorry ha, pero parang na lang ako dun sa mga paiyak-iyak pa.
Ah.
Kasi bakit? Eh, genre to.
Napilitan lang maghubad nung araw, gano'n.
Kumbaga, lamang pa nga kami sa wholesome actors kasi, kasi kung maliban sa mukha, pati katawan, pinapakita mo at nagsiset ka ng example, di ba?
Hmm. Oo naman.
Imagine, nagbabayad ako sa, sa pag-gym tapos hindi ko i-share sa iba. So, di ba, nat- natutulungan mo iba para ma-motivate. And ayokong maging hypocrite, ha. Kasi pag sexy actors ka, tapos marami sa'yo, aba, nakakatuwa yun, ha. Ibig sabihin, ka, di ba?
Ah, talaga. Oh, parang si Dante Balboa na naman kausap ko.
Kasi, <laughs> hindi, hindi, kasi ayokong ano, ayokong may do- dobleng mukha na, let's say, yung pagiging director mo, totally wipe out na yung pagiging sexy.
Parang iba na. <laughs>
Hindi ganun eh.
Ah.
Kasi wala naman, there's nothing wrong. Kumbaga, nagsiset ka ng good example kasi hindi lang naman piece, yung hindi lang naman mukha, pati katawan, pati act.
Hindi, tsaka trabaho naman, career naman yun dapat.
Yes. At saka yun yung nag-open ng door sa'yo eh, di ba?
Pero ikaw ba?
So, ba't mo, ano yun, tatanggihan mo? Eh ako pa naman, grab on every opportunity ako, di ba?
Ah, talaga.
Yes. Kasi kung, yes.
Marami ka bang ginrab na opportunity nung araw?
Yes, kasi opportunities knocks only once.
Knocks on the
So kung twice yan, so be it. Kaya ako, yung well-rounded ako, naging professional model ako, naging theater actor ako, naging, yan, lahat. O, hanggang sa, traba, sa professor, hanggang sa real estate. Kumbaga, jack of all trades, okay lang naman yun eh.
Oo naman. Tsaka yung naging professor, okay na yun.
Life is too short, di ba? Kumbaga, yes, ang mahalaga.
Desente ng ano. Pero ilan bang ano, naka, ilang co-stars na natikman mo or artista?
Ah, nakalimang movies rin kasi ako eh, no? Pero, ah, <laughs> um, kasi nung sa sexy movies, di ba, may tinatawag na bulong.
So limang, limang natikman mo?
Yung pagka gusto niyong ituloy, oh, yung kayo na lang dalawa, di ba?
Ah, ah. Ah, <laughs> ah, ah.
Kaya tawag doon bulong, kalabit or bulong. Kasi pag natypan niyo yung isa't isa, mara- masisense mo naman sa co-actor mo kung type ka.
So, so sa five movies na yon, lahat?
Hindi naman. Ayoko kasi nung, ayoko nung ano, ayokong, uh, tsaka,
Huwag natin pangalanan or ano. Ang dali mo identify, titignan lang kung ano mga pelikula mo.
oo, yung parang gano'n.
Eh, oh.
Hindi, oo, hindi.
Relasyon.
Oo.
Tsaka kasi nung time na yun, ang daming nagsulputan din ng mga sexy stars na babae.
Yes, correct. Uso nung time na yun talagang kung sino-sino.
Di ba? Oh, kumbaga, yes, kung sino-sino. Actually, at yun nga yung tanong mo kanina, wag natin i-underestimate ha, kasi sila Eva Henson, ewan ko kung naalala niyo, mga college student yun. Hindi lahat ng mga, hindi lahat ng sexy actors na babae, ah, hindi nag-aral.
Ah, naman. Marami naman ganun.
Kaya nga ingat na ingat sila, oy Dante, takpan mo ko.
Mm-hmm.
Di takpan, di ba?
Oh, wala naman silang pinagkaiba doon sa, sa mga nag-Viva Hot Babes na...
Kasi, yes, yes. O, iba-iba ang ano natin, mapahulsa, mapasexy, may mga edukado, di ba?
Oo naman.
Kaya nga ako, kumbaga tuwan-tuwa ako kasi yung bansa, na, sa akin nabigay yung bansag na educated hunk, di ba? Parang, so yun.
Ah. So, lima.
Limang co-star. Iba't ibang gender ba ito?
Mm, di, yeah. Ah, hindi. Puro ano lang, babae.
Babae, puro bebot.
Ah. <laughs> Ayun.
So pag nakikita mo sila ngayon, ay, hindi mo na nakikita.
Hindi ko na nakikita, wala na lahat.
Buti hindi ka nagkaanak sa kanila.
Ah, wala na.
Tandem na aariba, aalog sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa D W A R Abante Radyo.